Magandang umaga sa atin lahat sa anumang panig ng buong mundo. Pakinggan na ba natin ang mabuting balita ng Panginoon ni Mateo? Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, ang labing isang alagad ay nagpunta sa Galilea, sa bundok na itinuro sa kanila ni Jesus. Nang makita nila si Jesus, siya'y sinamba nila. Bagamat may ilang nag-alinlangan, lumapit si Jesus at sinabi sa kanila, "Ibinigay na sa akin ang lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa. Kaya humayo kayo at gawin ninyong alagad ko ang lahat ng bansa. Binyagan ninyo sila sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo at turuan sumunod sa lahat ng pinag-utos ko sa inyo. Tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng sanlibutan." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagnilayan natin bilang Romano Katoliko, una, ang utos ng pagpapahayag ng mabuting balita. Ang utos ni Jesus sa kanyang mga alagad ay malinaw at direktang nag-aanyaya sa kanila na ipalaganap ang pananampalataya bilang mga Kristiyano. Tungkulin nating ipamahagi ang ating pananampalataya at maglingkod sa iba sa pamamagitan ng ating mga salita at gawa. Ang pagbibinyag at pagtuturo sa mga tao tungkol sa mga aral ni Jesus ay nagiging sentro ng ating misyon. Pangalawa, kapangyarihan ni Jesus. Ipinahayag ni Jesus na ibinigay sa Kanya ang lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa. Ito ay nagbibigay sa atin ng katiyakan na ang ating misyon ay suportado ng Kanyang makapangyarihang kamay. Walang dapat katakutan o pag-aalinlangan sapagkat ang ating gawin ay batay sa kapangyarihan at otoridad ni Kristo. Pangatlo, Ang pag-aalinlangan at pananampalataya. Ang bahagi ng Ebanghelyo na nagsasaad na may ilang nag-alinlangan ay nagpapakita ng realidad ng ating pananampalataya. Minsan, tayo rin ay nagkakaroon ng pag-alinlangan, ngunit ito ay hindi hadlang upang sundin ang utos ni Kristo. Ang mahalaga ay ang ating patuloy na pagsunod at pagtitiwala sa Kanya kahit sa gitna ng pagdududa. Pang-apat, ang binyag at pagtuturo. Ang pagbibinyag sa ngalan ng Ama, Anak, at Espiritu Santo ay naglalagay ng tatak ng pagiging anak ng Diyos sa bawat mananampalataya. Ito ay tanda ng ating pakikipag-isa sa Diyos at sa komunidad ng mga mananampalataya. Ang pagtuturo sa lahat ng utos ni Kristo ay nangangailangan ng patuloy na pag-aaral at pagpapalalim ng ating pananampalataya. Panglima, ang pangako ni Hesus. Ang pangako ni Hesus na siya'y laging kasama natin hanggang sa katapusan ng sanlibutan ay nagbibigay sa atin ng kapanatagan at pag-asa. Ito ay nagpapaalala sa atin na sa lahat ng ating gawain at misyon, hindi tayo nag-iisa. Ang presensya ni Kristo ang ating lakas at gabay sa bawat hakbang ng ating buhay. Panalangin natin. Panginoong Hesus, turuan mo kami na maging tapat sa aming misyon bilang iyong mga alagad. Tulungan mo kaming ipahayag ang iyong mabuting balita sa lahat ng tao at sa lahat ng pagkakataon. Bigyan mo kami ng lakas ng loob at karunungan upang kami makapagbahagi ng iyong pagmamahal at aral. Amen. Sa pagtatapos, naway maging inspirasyon sa atin ang mga salita ni Hesus na ipahayag ang kanyang mabuting balita at ipamuhay ang kanyang mga utos. Tayo ay tinawag na maging liwanag at asin sa sanlibutan na maghahayag ng kanyang pagmamahal at kabutihan hanggang sa wakas ng panahon. Sa muli, nasa Diyos ang papuri at pagpapala.